Hi guys! Good morning. Magluluto tayo ngayon ng crepe, no? Kasi si nanay tinawag ako kanina at may napanood daw siya sa kanyang snapshot. So, pinagay niya sa akin. So, mayroon ako dyan na isang cup na tawag dito na flour and nilagyan ko lang siya ng 1 teaspoon na salt at syempre yung tubig. Sabi niya yung texture daw niya is para siyang pancake. So, minix ko lang yan siya dyan tapos ipa-check ko sa kanya. Papakita ko sa kanya kung tama na ba yun sa kanya. Kasi nga siya lang nakapanood. Ako malay ko ba naman dun. Siya lang nanonood tapos utusan niya ako. Aba, siya lang nag-i-explain sa akin. Char.
So guys, ito na siya. Pakita ko na ngayon kay nanay kung okay na to sa kanya yung texture niya. Or magdagdag pa ako ng kunting tubig. Tingnan natin. Nagki-crave kasi yung nanay ko. Diyos ko po, grabe siya kung maglihi. So guys, hindi pa daw dagdagan natin. Parang pancake pala siya. Okay. Parang pancake style pala siya. Pero tubig, flour, and salt lang daw ang nakalagay. Tingnan natin. So, ito na. Pwede na siyang pang pancake. So, itatry na natin ito ngayon. Okay, try natin. So, ayan, nagpainit na tayo ng ating pan, no? So, ito ay kanilang dihin. Ayan, or Arabic butter nila, guys. Pahiran natin yung ano, yung ating pan. Ayan, mainit na. Tatry natin. Ito na yung ating mixture. Ilagay na natin yan dito. Tapos, ganyan-ganyanin lang natin. Wala, masyadong ano. Patay. Masyadong makapal na ano. Malakas yung aking apoy. <laughs> So, ulitin natin, no?
Bay, nagagalaw siya. Ganyan lang siya, guys. Nagalaw siya. Okay. Ay, <laughs> dulas pala. Ito siya. Tapos, ito na yung aking unang ginawa, guys. Oh. Tikman natin. Masarap naman. Pero gusto ni nanay, ano, nagbabrown. Masarap naman siya. Parang masarap siya lagyan ng asukal at saka ano, butter. So guys, tapos na ako. Hindi ko pinakita sa inyo kasi nakalimutan ko palang video. <laughs> Pero sabi ni nanay, okay naman daw siya. Pero kailangan pa daw niya yung, ano, kailangan daw maging pula daw siya. Pula. Yawa. Yung brown or golden brown ba. So, kakain na ako ng aking breakfast. Ayan. Gaaga pa ni nanay eh. Pangmalakasang breakfast to. Aray, di kaya ng bunganga ko. Wow! Char. Itlog ko. Ang alin? Hindi, asukal lang nilagay ni nanay. Pinatay ko na, Ginny.